Good morning mga karaged. Nandito na naman tayo sa Timberland at nag-ensayo tayo dito. Sana maka tatlong ahon tayo dito para at least sulit yung ating punta rito. Pero nakakaisang ahon pa lang ako. Bahala na kung kakayanin pa. Pero kung hindi naman, eh uuwi na tayo. Yan o mga karaged. Oh. Timberland para sa mga gustong mag-ensayo sa mga ahon. Kailangan natin ng ganyang mga practice para kung sakaling maglo-long ride tayo at meron tayong mga bundok na dadaanan, eh, meron tayong laban para at least kaya nating umahon kahit papano. Kaya dapat practice-practice tayo. Lalo na medyo may edad na tayo. Ayun oh. Kaya ayan mga karagid, kasama ko ang aking buddy. Ayan, si Raken. Yan oh. Raken. Ayan oh. Kasama ko lagi ang aking buddy. Yun mga karagid. Sana makapasyal kayo dito para at least makapag-ensayo kayo. Pero maganda sana mga karagid kung makakarating pa ako dun sa wall tree. Dun. Doon ang wall tree doon, banda ron pa. Eh, tingnan natin kung anong kakayanin. Ayan o. Bye bye mga karagid. Good morning, good morning, good morning. Hanggang sa muli. Until next issue. Yun o. Oh, ha? Alright. Yo.